Yon, magandang araw mga kamarino. May magandang balita. Hiring po yung Jebsen PTC ngayon. Ang hiring na cruise line ay yung Virgin Cruise Line. Ito, magandang company to, magandang agency to mga kamarino. Halos lahat ng mga nagtatrabaho dito sa cruise ship ay pinapangarap to na masampahan, pinapangarap to na mapuntahan, o pinapangarap na dito magkatrabaho sa cruise ship na to, sa Virgin Voyage. Kasi bagong-bago to at balita ko maganda yung bigayan dito mga kamarino. Kaya kung isa ka sa mga may experience sa mga trabaho na babanggitin ko, ay ito na yung pagkakataon mo para makapagtrabaho dito sa cruise ship. Bale may face-to-face interview sa darating na October 17 to 18 sa mga mapipili. Kaya kung ako sa inyo, magpasa na tayo ng resume sa Jebsen. So bale ang address ng Jebsen PTC ay matatagpuan ito sa Pilgrim Building, Aguirre Street, Legazpi Village, Makati City. So bali hiring sila ng hotel utility, assistant cook, tsaka cook sa cruise ship. So kung may experience ka dito sa mga nabanggit ko, ay magpasa na tayo sa Jebsen PTC ng resume. Huwag na kayo magpahuli kasi maraming gusto mag-apply sa company na to, sa cruise line na to. So tara na mga kamarino. Good luck in advance sa mga mapipili. Malay mo, ikaw na ang susunod na tatawaging kabaro. So yun lamang mga kamarino. God bless po sa ating lahat and good luck sa mga mapipili and congrats!